Hello guys it's me Krisha and for today's mini vlog kay domingo man ug pa jud mi classi aw mamaligya tag ice cream ani Kami ding duha ani sa ako ang labidabs naguban na put og pamaligya kay syempre Siya man gyud na ang driver kay lagyo bi ang lugar ang amo ang gapamaligya By the way diri dai sa a ah, kung domingo mamaligya arang-arang ang kita kay kasagara mga bata ang mamalit kay wala poy classi unya sa sila kasagaran sa balay unya kay hilig pud bi aning mga bata og mga tamis ng pagkaon unlike sa mga edad idaran na nga na sumhan na ba dili na kai sila ganahan sa mga tamis. Anyway, ako aday nang gipang plaster turning amo ang mga halinderia kay gubutra kaayo. Kay basin unyag magsinsilyo na ko, mga hulog na. Kay ting paniudto naman unya gibati na sad mig na ngaon sa midderia sa kilid sa dagat. Diri gid mi per mig kaon kung mamaligi amig ice cream kay ganahan kay midderia presko kaayong hangin. Pag humana mo kaon ni Batsin pudayon mi kay aron makuha na among ice cream kay daghan daghan pa biya. Murag duha pa kasi si ko nang nahalin ani. Ang kasagara jud daghan mamalit kay dinhi sa mga sudlonon nga lugar moon ang bisan ni kaayo, sudlon jud na namo kay dinha ang daghan og palit. Ug kaloy sa Ginoo bisan man wala na hurot ang amo ang ice cream, pero gamay na lang gyud ang nabilin makabawi-bawi ra sa kahago dili ra alkansi. Ug maoto nang uli na sa dine mi ani kay alas 5 na sad ni siya nga time hapit na sad mungitngit. Ug maulan sa ato guys, salamat sa inyong pagtan-aw.